SpongeBob Gaming na siya.
WanshatGaming nga pala mga bossing, nagbabalik na naman para sa isang napakalupit na gameplay natin dito.
Hello, Boss Talk. Thank you, thank you sa pag-follow, idol. Ay, may kalaban.
So solo versus squad na naman tayo, piling malakas na naman tayo dito.
May mga borloloy dito ah.
Tanyo naman pagpunta natin sa O G, napakarami nagaganap, binabaan na agad natin yung isang dudong dito pero palumpalo pala yun.
Sorry na.
Kaya nag-rewind muna tayo. Tamang heal muna tayo dito. Palumpalo, gusto lang natin mag-chill, diba? Kaso yung mga kalaban dito sa O G, Diyos ko po, mga palumpalo pala sila dito. Kaya kinonyata na na agad natin tong isa dito. Nag-board in tayo, kaso meron na namang isa. Kaya pinigwasan na agad natin to. Palumpalo eh. Diba? Kita nyo ha, sumaklolo na agad dito yung palumpalo. Nakita nyo, nakamotor. Binasukan natin ng yawa dito, sabay tutok dito. Taragi siya, binigwasan natin si kuya dyan.
Ginagawa mo, pre?
Palumpalo eh. Kita nyo, sinusugod tayo eh. Diba? So, syempre, nag-arsenal muna tayo. Prio Arsenal. Yan ang the best. So, kinuha natin yung maalamat na GRAU. Yung maalamat tayong maalamat na GRAU. Syempre, may kalaban dito. Tinutukan natin si Dudong. Nalusaw siya doon.
Saka punta to the moon.
Hindi tumagal. Syempre, maalamat yan eh. Yan ang maalamat na GRAU. Kung may uh, maalamat na one one seven, ito maalamat na GRAU. Nakita nyo naman, napakasakit. Nalulusaw ang mga kalaban. Nalulusaw ang mga Dudong. So, nag-push tayo dito kasi ang dami nang nagaganap dito. Merong nag, may nag-arsenal, Diyos ko po. Kaso meron pa, dalawa pala sila. Oh my goodness. Kaya nag-out muna tayo dito. Tamang head glitch lang ang pogi. Hindi natin nadali. Tinutukan natin pero hindi natin nadali. Pero okay lang. It's okay.
Rito.
Siyempre, bubuntutan na natin yan.
Kokonyatan natin yung borloloy dito na tumatakbo.
Bubuntutan na natin yan. Tingnan nyo. Nagpanggap siyang dayami dito. Nagpanggap na damo. Yung pala nakajakjak. Kaya palumpalo.
Jakjakero ang mga borloloy.
Nag-rewind tayo dito. Tinutukan natin si Dudong.
O, nandito sa likod mo.
Akala niya nandun tayo sa harap eh. Hindi niya alam nandito tayo sa likod. Meron pa isa dito, nagpanggap na damo din.
O ano, nawala ka sa sarili.
Nag-shockwave pero walang tinamaan. Pinag-floorwax natin, pinag-floorwax natin silang dalawa.
Kala mo nandun yung pogi, no?
Diba?
Nasa likod mo.
Kinonyata natin sila kasi mga palong-palo sila.
<laughs> Kala niya nandun yung pogi.
So after natin sa kanila, meron pa dito. Siyempre nag-push tayo dito bilang pogi. Meron dito, pinliksiyatan natin. Tumba agad si Dudong, hindi tumagal.
Hindi niya alam.
Siyempre nag-push ulit tayo dito. Meron na namang nagpapanggap dito. Kokonyatan sana natin. Merong, merong asungot pala dito sa likod kaya ititumba na natin to. Siya yung kanina ko pa nakikita palong-palo eh.
Nag-out mo na yung pogi, syempre. Ang dami na eh.
Kaya pina-, binigwasan na natin yan. Pinalubog na natin si Kuya doon na parang kamote.
Mama,
At nyo naman, may bumalik pa talaga dito. Yung dinali natin kanina. Buhay na naman ang Dudong. Tingnan nyo naman kung gaano kasakit yung ating maalamat na GRAU dito. Nalulusaw yung mga Dudong doon. Diba? After natin bigwasan yun, syempre nagrepo ulit tayo dito. Kasi dumadami na sila doon. Tingnan nyo, umalis lang tayo saglit, bumalik na naman ang mga yawa dito. Kaya sinampal-sampal na naman natin tong isa.
bumalik ka pa talaga, hindi ka pa nagsawa.
Bumalik pa talaga siya dito eh.
Ha?
Kaya binigwasan na agad natin si Dudong dyan. Diba? So pag-push na naman natin dito, meron na namang gustong magpakilala. Nakita nyo, left and right yung kalaban. Tinuna natin yung isa doon, tumba agad yung isa. Meron pa isang pumasok dito, binigwasan agad natin, sabay tutok tayo dito. Muntik na tayo madali dito, pero mas kabado yung kalaban, kaya mas pinili niya na lang mag-out.
Kinabahan siya eh.
Kinabahan, takbo.
Oh my goodness, napakalupit ng movement.
Ah.
Nakita niyo yung movement natin doon. Siyempre nagplank tayo dito. Kaso nagulat tayo, may nagpapanggap na dalawang ano rito, dalawang puno. Kaya binaba natin to, pinigwasan agad natin yung isa, sabay rewind tayo dito. Siyempre babalikan natin yung dudong dyan, natataranta na yan. Tututukan na natin yan, nag-board in siya sa mukha ko with the Holy three sixty.
With the holy three sixty.
Pinabalik na natin sila sa lobby dyan. Siyempre, palumpalo sila eh. Hindi nila alam, mas palumpalo tayo. Diba? Hindi, joke lang. Hindi tayo palumpalo, siyempre. So, since three teams pa kami dito, ano pa ba ang ating kinababahala pag three teams? Siyempre, wala na. Atin na yan, panalo na yan.
Pumalag, guys.
Tanyo, nagloot pa tayo kasi looter tayo eh. Diba? Kaya magpupush na tayo dito para tapusin na natin yan.
Wala na to, guys.
Tignan nyo isa rito. Tutukain niya sana yung arsenal pero tinuka niya yung bala ko.
Panalo na to.
Tutukain niya na eh. Kaso tinuka niya yung bala natin.
Kakachikachiin na lang natin to pag ganito situation.
So kawawa si kuya doon. one v one situation tayo dito.
Palagi ko sinasabi kapag ganito, vision, napaka-importante niyan.
Ano ba ang ating gagawin? Wala na yan. Kumbaga ano na yan, nagtatago na yan eh.
Vision, siyempre.
Kumihiwalay na yung kaluluwa niya sa katawan niya.
Burloloy.
Siyempre, nakita na natin siya with the holy tutok.
Ito,
Nakita niyo naman gaano kagrabe yung tutok natin. Kaya tinapos na agad natin yan nang walang kahirap-hirap ba?
diba? Wala na. Sabi ko na makaka-win streak ako ngayon.
Kaya kung nasiyahan ka sa video natin or may natutunan ka, make sure na mag-follow, mag-react, mag-share, and then kita-kits sa susunod na video.
Ramdam na ramdam.
Bye-bye!